Hinikayat ni Senator Jinggoy Estrada ang pamahalaan na maging handa na magbigay ng agarang tulong at suporta sa mga kababayang apektado ng patuloy na tensyon sa pagitan ng Israel government at Hamas Group. Ito ay matapos kumpirmahin ng Department of Foreign Affairs o D F A na dalawa sa mga Pilipino ang nasawi sa giyera. Ayon kay Ejercito, may sapat na uh, pondo ang gobyerno para mapauwi ng bansa ang ating mga kababayan. Anya, mayroong eight point nine billion pesos sa ilalim ng Emergency Repatriation Fund o E R F sa ilalim ng D M W para sa repatriation ng mga Pilipino at nasa six hundred ninety-three point five billion pesos pa lang ang nagagastos sa pondo na ito. Sa kabuuan ay mayroon anyang nine point one billion pesos na maaaring gastusin agad para matustusan ang agad na pagpapauwi sa mga Pilipino. Giit pa ni Estrada, mahalaga matiyak ng gobyerno na maiaabot ang lahat ng tulong hindi lang sa mga Pilipinong biktima ng karahasan sa Israel kundi maging sa kanilang mga pamilya. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Mancon de Batak, Tatak, R M N.